Matinding trauma ang inabot po ng mga taga-barangay San Jose Antipolo, Rizal dahil sa nangyaring landslide kung saan isang buntis at dalawang bata po ang namatay sa kasagsagan po ng bagyong Enteng. Natatakot na po ang mga residente na maulit na naman ang insidente sa tuwing uulan, lalo na't malambot na ang lupa na kinatitirikan po ng kanilang mga bahay dahil na rin po sa pagkaubos ng mga puno sa lugar. Si Earlo Bringas sa detalye.
Nagpatuloy ngayong araw ang clearing operation sa kalsada sa lugar kung saan naganap ang landslide itong Lunes sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Enteng. Tuloy-tuloy sa pag-aalis ng mga lupa na gumuho mula sa taas na bahagi ng bundok para madaanan na ito ng mga motorista. Tanging tao lang kasing nakakadaan dahil sa mga nagkalat na lupa. Kasagsagan ng pagbayo ng bagyong Enteng dito, lalo na sa Antipolo, ay nagkaroon ng pagguho ng lupa dito sa bahaging ito, dito sa Hinapao, sa bahagi ng Daang Pare, San Jose, Antipolo City. Kaya ang resulta, nagtungo dito sa bahagi ng kalye yung lupa kasama yung mga nakatira doon sa taas na kung saan dalawang bata at isang buntis ang mga biktima. Ayon sa mga barangay officials, matagal ng problema sa kanilang lugar ang paglilikas sa mga residente. Makailang beses na daw silang nagpapaalala sa mga ito na tuwing umuulan ay agad nang lumikas.
Delikado na po yan tuwing uulan. 2 times na po yan eh na nangyari. Ngayon lang bumigay ng husto. Dahil wala na po mga puno yan. Puro malalambot na lupa na yan. Yung mga tao po dyan ay nandun na sa Chopila.
Opo.
Na ano na namin, nirescue na, nandun na lahat sa Chopila yung mga tao. Hindi na namin pinababalik dyan dahil malapit na po. Isang ulan na naman po, ano na naman yan, landslide na naman yan.
Naabutan ng NET25 News ang mga residente ng lugar. Ilan sa kanila hindi na raw maiwasan na mangamba sa tuwing nagkakaroon ng mga pag-ulan.
Natatakot din. Kaya kagabi, hindi na kami, wala kaming tulog. Kasi na, ano nga namin, umuulan, tapos bumabaha ulit. Kung mayroon po sila ibibigay na ano po, lilikas po kami.
Ibibigay si Mayor, nililipat kami.
So, okay, relocate na lang.
Relocate na lang po.
Kaysa yung likas ng likas.
Opo. Eh ngayon po, nangyari nga po yung ganyan. Landslide. Nagkakapobya na kami.
First time po namin sa tinagal-tagal na po namin na tumira dito, first time po namin nakasaksi ng gano'n na as in may nawala po talaga sa lugar namin, na as in sa isang iglap lang, bigla na lang po gano'n nangyari.
Umaga nitong Lunes na magkagulo maraming mga residente sa lugar dahil sa pagguho ng lupa. Inakala daw nila nung una walang mga tao sa nasabing mga gumuhong bahay. Pero kalaunan, tumambad sa kanila ang katawan ng isang buntis na babae at nakuha din ng dalawang bata na nasa edad 12 hanggang 55 taong gulang. Agad na nagtulong-tulong ang mga residente at rescue team para madala pa sa ospital ang mga biktima, pero pinawian din ng mga ito ng buhay. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Antipolo, naging malaki epekto sa kanilang probinsya ng bagyong Enteng kung ikukumpara ito sa bagyong Carina na nanalasa halos isang buwan nang nakakaraan. May mga inilatag na daw sila mga plano sa mga residente na nakatira sa landslide prone areas para hindi na raw maulit pa ang kaparehong insidente. Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.